Di naman madala yan, boss, pag namatay tayo, so wag mong dibdibin.
Yun po ay isang comment ng isang netizen sa isang influencer. Yun nga si Sir Brent. Brent yung name niya, no? Napansin ko lang minsan mali yata yung paggamit natin ng mga katagang hindi mo yan madadala sa langit. Para nagkakamali tayo. Unang-una, ginagamit lang ang mga katagang yon kung ang isang tao ay number one, nagyayabang, to flaunt, not to inspire. Kung ang taong yon ay sa masamang paraan niya ginawa yung mga bagay-bagay para makuha niya yung mga material na bagay, di mo talaga yun madadala sa langit. Tama yun. Kung magiging sanhi lamang ng pag-aaway-away at pagwawatak-watak ng pamilya at magkakaibigan ng isang material na bagay o pera, at talaga namang tamang gamitin na hindi mo yan madadala sa langit. Pero sa konteksto na buhay pa tayo, naririto tayo upang magsikap. Alam niyo, nakalagay nga rin sa Biblia yung mga provision about work. Nakalagay din sa Biblia na kapag binigyan ka ng something at hindi mo ito pinagyaman o pinalago, eh hindi ka papaboran ng Panginoon. So sa kaso ng mga influencers, hindi naman lahat, no? May iba nagfo-flaunt lang, pero may iba nandiyan para mag-inspire. For example, yung influencer na yon, binigyan siya ng katawan ng Diyos. Dinevelop niya into a healthy body. Papaboran siya ng Diyos because dinevelop niya kung ano yung binigay sa kanya ng Diyos eh. O, yung katawang yon ay ginamit niya to inspire, to influence others na to do the same para maging healthy. And incidentally, kumikita siya doon or kung ano pa mang business ang naitayo niya. O, napakagandang magiging pamana yon sa mga anak niya na mas lalo pang palaguin yung kung ano mang naipundar niya someday, in the event na mawala na siya rito sa lupa at hindi niya nga madadala yun sa langit, pero makikinabang ang mga naririto sa lupa. Ikalawa, kapag ikaw nagsisikap ka or ikaw ay nakatanggap ng mana na material na bagay na pwede mong pagsimulan, o binigyan ka ng talento na pwede mong gamitin para pagkakitaan, o binigyan ka ng personality para pwede mo mag-entertain at pagkakitaan ito at pinagyaman mo ito. At ang epekto nito, nagkaroon ka ng mga material na bagay, mas marami kang matutulungan. Sapagkat naririto tayo para tumulong, eh papaano ka tutulong kung lagi ka na lang nasa posisyon para manghingi? You cannot give what you do not have.
Ang mga taong nagkakaroon ng pagkakataong tumulong is because they have enough. For example, ang isang legal expert na tumutulong sa kapwa, may time siyang tumulong kasi hindi na siya busy kumita ng pera, meron na siyang enough. So yung ibang time na gugugulin niya para kumita ng pera, nagagamit niya na para depensahan yung mga nangangailangan o yung mga mahihirap. Yung mga businessmen na stable na yung negosyo nila at kumikita na sila, they have time to volunteer sa church, they have time to conduct donation drives, they have time na mag-isip at maglaan ng portion ng kanilang kinikita para magpaaral ng mga ibang tao or in some cases para maglingkod sa gobyerno. You see, habang nabubuhay ka pa, you have no choice but to develop yourself. You have to work, you have to try, and you have to do that na guided ka ng Panginoon. Guided ka ng kung ano ba yung gusto ng Panginoon na mangyari sa buhay natin. At kung maabot natin yung mga bagay na minimithi natin, ano ba yung gagawin natin about it? Diba? So, it is not proper to say na yung mga taong nagsikap at nag-enjoy, nakabili ng mga masasarap na pagkain, nagkaroon ng comfortable na bahay, ay hindi naman nila madadala sa langit yon. Pero at least, nagsikap sila to deserve na magkaroon ng konting ginhawa rito sa lupa at magkaroon ng pagsisimulan yung mga mahal nila sa buhay. And they have more to share doon sa mga taong kinapuspalad, di ba? So, I think medyo nagkakamali tayo ng konteksto. Habang nabubuhay tayo, kailangan natin magsumikap, pilitin i-develop yung sarili natin, pilitin kumita, syempre, magtrabaho. Di ba? We have to do that, we have to try. Knowing na hindi naman nga kasi natin yon madadala sa lupa. Sa langit. Hindi naman natin madadala sa langit. Pero meron tayong mga nagawa at naipundar na mabuti rito sa lupa na magbe-benefit ay either our children, yung mga taong matutulungan natin, o kung wala tayong tagapagmana, yung komunidad. Diba? Something na magagamit at magiging of use and purpose dito sa lupa. Anyway, yun lang, opinion lang. God bless you.